Happy New Year mga ka-farmers! Ngayon mga ka-farmers, meron tayong uh, hindi magandang balita sa mga pullets natin. So dahil itong mga pullets natin ay yung mga roundhead na pullets natin ay medyo uh, tama nga yung nangyari sa kanila noon na naglulugon sila, hindi sila nagpang-abot. So kaninang umaga ko pa na-observe ito, so ipapasilip ko yung mga babae sa inyo. Alright? So ayan mga ka-farmers, nagpapakain tayo ngayon. Itong nandito na nasa mga dumping pen, ito yung mga pula natin, yung nandun sa unahan, mga puti. So pupuntahan din natin iyon. So ito mga ka-farmers, ang na-observe ko kanina dito, meron talagang, ito, ito, ito yata yung naglugon. So natatanggal yung, natatanggal yung pakpak niya, balahibo. So sayang mga ka-farmers dahil sa tingin ko, hindi pa natin magagamit itong mga babae. So yan oh, yung mga naglalagas yung kanilang mga balahibo. So hindi na rin pwedeng gamitin yan mga ka-farmers dahil uh, hindi rin nangingitlog mga manok na yan kapag naglulugon. So sayang mga ka-farmers dahil hindi natin agad ito magagamit. Pero meron naman tayong ibang mga pulet na magagamit. So ewan ko ba kung bakit naglugon ito na bata pa naman sila. So pulet pa lang naman ito. Ewan ko kung bakit ba uh, naglugon agad sila ng maaga. So ito yung isa. Ito naman yung pangalawa. Yan yung mga balahibo. Tapos yung kanya, kanyang ano, yung sa dibdib niya, merong na, na, natatanggal. Yung isa niyang pakpak kaninang umaga, nakita ko nakabaliktad. So senyales talaga na naglugon sila. So yung isa na babae, ito rin yung mga balahibo na kakalat. So sa tingin ko, konting antay pa para makapag-breed tayo nito. At usually sa ganitong setup na, na ilalagay na natin yung mga babae dito sa dumping pen. At ito yung pinapakain din natin sa kanila. So layer crumble. So pampaitlog ng manok. So usually nangingitlog talaga sila kapag ganito yung pinapakain at uh, nagsiset up tayo. Pero sa ngayon wala tayong nakitang mga itlog. So most probably uh, naglulugon talaga sila. Yan yung kanyang saliig na balahibo natatanggal.
So ayos lang yan mga ka-farmers. Uh, aantayin lang natin itong makumpleto yung kanilang mga balahibo, yung mga inahin natin, tsaka natin ito i-breed. So konting tiis muna bago tayo makakita ng mga magagandang resulta nito. So yung dalawa, yan yung, yung mga sweater natin na babae. Yung isang kapatid niya nandun sa kulungan pa, hindi ko pa napa, uh, napa ano, lagay sa lupa. So dito mga ka-farmers, sa manukan ko, usually hindi ako nagre-range ng mga manok or yung mga yung mga babae hindi ko uh, pina-free range. So ang rason niyan is merong nagpapaluan, so para hindi na madisgrasya yung mga manok natin. So ang ginagawa ko pagkatapos kong magamit sa battery cage, inilagay ko dito sa mga dump, dumping pen. So sa panahon ngayon, uh, meron tayong mga bakanting dumping pen, kaya nalagay natin yung mga inahin dito sa uh, sa dumping pen. So ang rason niyan kung bakit inilagay din natin dito sa dumping pen ay para uh, hindi magka, hindi magkakasapula yung mga manok natin. So ito rin ay para gumanda yung kanilang pangangatawan, makaka-exercise sila, at saka kung merong mga damo ay makakakain din sila ng damo. So yan yung isa sa mga ginagawa natin. So after dito mga ka-farmers, yung mga inahin na hindi sumisipsip ng itlog or hindi tumutuka ng itlog at nangingitlog dito, ilalagay lang natin dito sa dumping pen at dito lang natin i-breed. Pero yung mga inahin na inilagay natin dito tapos umitlog at saka yung itlog niya ay tinutuka, yun yung mga inahin na ilalagay natin sa battery cage. So para hindi makapagtuka sa kanyang mga itlog at makapag-produce tayo ng mga ilalagay natin sa incubator. So yun yung mga pamamaraan ko dito mga ka-farmers. So dito naman mga ka-farmers, meron tayong tatlong itim na babae. Ito yung mga Milsims hatch ko. So yan sila oh. So yan yung isa. Ito yung dalawa. So ayan. So yun yung mga inahin natin na Milsims hatch na uh, ready na silang gamitin. So this year, uh, siguro sila yung unang ma mabibreed natin or maumpisahang pasampahan ng lalaki. So ang napupusuan kong ilagay doon or i-breed sa mga itim ko ay yung aking uh, abuhin na asil. So binabae na asil. So yun yung napupusuan kong i-breed sa kanilang tatlo. So sana uh, nung una kasi nakapagpalabas ako ng mga anak noon, maganda naman yung naging resulta. So kaso nabenta natin, naubos yung magkakapatid. So gawa na lang ulit ako dahil uh, makakapagawa naman dahil meron namang mga materyales dito. So dito naman, yan, yan yung mga puti natin. So pasilip natin. So dito naman mga ka-farmers, yung mga puti natin na mga inahin. So meron akong tatlong inahin. Ito, yan, at saka yung nasa huli. So yan na yung mga white kelso natin. So ito, ibang dugo ng white kelso. Yung dalawa ay magpinsan. So ito, uh, nasa mga eight years old na yan. Yung isa, mga almost six years old. Ito, bata pa ito, nasa mga two years or magti three years pa lang. So ito yung ama na ginamit natin mga ka-farmers sa pagbe-breed ng Asil Kelso. So yan yung puti natin na asil. So wala nang buntot dahil ginamit natin yan pang breed doon sa heritage natin. So ngayon, pinapahinga na natin yan dahil uh, magbe-breeding ulit tayo nito. So yan yung mga babae niya, yung mga puti ang gagamitin. So papakita ko yung isang anak nito nandun. So yan yung broodcock na ginamit natin. Hindi gaanong malaki, hindi gaanong matangkad. So tamang-tama lang para sa akin mga ka-farmer. Matangkad na yan pero uh, tamang-tama lang yung uh, i-breed natin or i-crossbreed dahil yung mga inahin natin ay hindi katangkaran. So matangkad ito, ang resulta magiging merong lalabas na medium station, medium to high. So yan yung ating broodcock na ginamit. So nakapagpahinga na yan. Uh, hindi pa. Uh, nasa mga two days pa yata ito dito sa dumping. So paabutin natin yan ng one week or two weeks para makapagpahinga ng maayos yung manok na yan para ma-breed natin. So dahil yung pinanggalingan ng breeding pen nito, uh, labing dalawa yung babae. So maraming naging anak itong rooster na ito. So siguro umabot ng mga mahigit fifty or one hundred yata yung naging anak nito. So ito, uh, yung white kelso natin na inahin, straight comb, white leg. So ito yung ina ng ating mga nabenta rin na mga yung asil na kakross sa white kelso na yung mga puti kong may balbas. Ito yun. Ito naman, <clears throat> ito yung white kelso natin na Biboy Enriquez line. So intact pa yung ano niyan, leg band at saka wing band ng pinanggalingan ng farm na ito. Hindi direct kay Sir Biboy pero uh, yung materyales na ginamit nito is kay Sir Biboy. So ito yung isa sa mga nabili ko noon na trayo.
Yan. Yan, buhay pa ngayon. Naalagaan lang natin. Pati yung kasama nitong isang inahin na kasama sa pagbili, buhay pa rin. So mahigit eight years ago na bago tayo nakabili. Running nine. Alright. Ito naman yung isang inahin natin. So ito siya. Ito yung naging anak niya. So ito mga ka-farmers, ito yung anak niya at saka ang ama nito ay yung nandun na asil. So yan o. Kapag lalabas mga ka-farmers na puting-puti yung ganito, yung kulay, ito yung kanyang ina. Pero kapag, ayun, merong isa doon na sinibalang, papakita ko mamaya. Kapag sinibalang yung lalabas mga ka-farmers, yun yung anak niya. Alright, so ito kasi, uh, anak ito nito, pero binabalik ko ang, bale ang anak nitong lalaki at saka ibinalik ko sa kanyang ina, i parati kong binabalik-balik, tapos ito yung naging resulta. So yung mga naging anak nito na na pure na white kelso, yung meron ditong kapatid rin, super talaga pumalo. Pero wala na, uh, noon pa yon. So balik tayo dito mga ka-farmers, ito yung naging anak niya. So ang gagawin nating breed nito, back to mama, para makapaglabas tayo ng uh, three port na ganitong dugo at saka merong one port na asil. So ito yung natira sa akin na mga puti. So ito yung muntik nang mamatay na nakawala yung isa. So buti na lang nag-survive. So yan, medyo ayos na yung kanyang, walang wala na talaga sana ito mga ka-farmers. Lupaypay at saka basag na basag yung muka. Siya yung nakawala, siya pa yung uh, nabugbog kasi yung kanyang lubid ay natali doon sa kabila. So yan. So dito naman tayo sa isa. So yan naman yung natira mga ka-farmers ng uh, asil white kelso natin. So ito mga ka-farmers, hindi ko na masyadong ipapakita dito sa video, baka ma-restrict na naman tayo. So ito yung uh, muntik nang pumatay doon sa kanyang uh, sa kasamang puti na white kelso asil rin. So meron ako ditong natila, natirang dalawa. So ito, hindi ko sinali ito sa mga vlog noon. So ang rason niyan mga ka-farmers, dahil ito yung pinakasalbahing manok na sinasabi ko nung nakaraang vlog. Sobrang salbahe nito, palaging nanunuka, palaging na namamalo, kahit uh, medyo sisiw pa yung Ito noon. Hanggang ngayon, yun pa rin. So ayaw ko naman na yung makakuha nito is palaging tinutuka, palaging pinapalo. So ayaw ko noon mga ka-farmers. So baka kung gagamitin nila pang ano pang ano na laban ay baka makadisgrasya pa. So ito yung tinira ko dito, ito yung isa na tinira ko. Ito na lang yung ibabalik ko sa kanyang ina. Ito yung gagamitin natin sa pagbreeding. So yan siya. So galing pa yan sa kulungan mga ka-farmers dahil uh, yun na nga ang nangyari. Uh, nag, nakawala yung isang puti natin at doon pumunta. So nilagay ko, isolate muna doon sa kulungan. So yun yung nangyari sa mga, you know, yung puti. Alright. Yun lang yung pinanggalingan ng mga puti ko dito mga ka-farmers, sa mga white kelso ko at saka yung asil. So meron pa akong isang asil na ama nung asil na puti na ginamit ko. Ito. Yun, yan. So hindi ko na ipapakita, baka maano tayo. So yan yung kanyang ama na ginamit natin. So bale, yung ama ng ating mga white kelso na asil, white kelso asil, ang ama nun is uh, puti at saka itim. Bale, pure breed ng asil, pero ang parents nun is pure white at saka pure black yung ginamit natin. So yun yung pinanggalingan ng ating mga asil kelso. So yun lamang sa video na ito mga ka-farmers. Hopefully ay nag-enjoy kayo sa ating video, at kung meron kayong mga katanungan, comment lang sa ilalim, or yung mga inquiry man lang, pwede kayong mag-message sa Facebook page ko. Alright? So maraming maraming salamat mga ka-farmers at see you in my next vlog. Happy farming! Woo!